And look what just got delivered. Siyempre, pwede tayong mag-order ngayon kasi payday, sweldo, meron tayong pangpuhunan sa ating kalusugan. Para sa akin, sa panahon ng COVID, kailangan talaga ang immune system natin ay malakas. So, nag-order ako ulit nito para sa akin. Charan! 12 bote ng Kings Herbal. Oh my, see? Sabi siguro ninyo, ang lakas ko. Lahat po kasi ito pinamimigay ko sa mga kamag-anak ko, sa mga kapatid ko, and lalo na sa mga mahal sa buhay o kaibigan na medyo nakakatanda, because in the time of the pandemic, this is exactly what you have to have. Something to boost your immune system dahil #ayokong magkasakit. Huwag na tayong maghintay na magkasakit pa. Payday ngayon, pwede na kayong bumili ng Kings Herbal and ito, galing ito sa refrigerator ko. Parati akong may stock. May takip siyang ganyan. And ang kailangan nyo lang, every day in the morning, ito ang iniinom ko. So, ganyan lang siya. Cheers sa ating kalusugan. Invest in your health. Stay strong, stay safe.